So, ayun, bali po ang ganap natin ngayon um, dito sa Pilipinas, which is, ewan ko kung last vlog ko sa ngayon dito, ay yung mamimigay tayo ng uh, morning, good morning towel, isang water bottle, at yun nga po, um, isang burger. So, bali, three items po yung ipabibig, ipamimigay natin each driver po. So, tara po, samahan niyo po kami. So, ayan guys, ayan na yung ano natin, mga burger from Angel's Burger.
Jing.
So, ito yung ipamimigay natin dyan sa tabi-tabi. Dyan po namin yung binili. Salamat, kuya. So, yan, tatawid tayo kasi dyan tayo sa may kanto, banda ng seven eleven mag, magpupwesto. So, tara, tatawid tayo pero papatayin ko po ito. Doon daw makakatawid. So, ayun guys, dyan tayo kukuha ng tubig at dito tayo magtatambay dyan. Haharangin natin yung mga jeepney driver mamaya. Pero kukuha na po muna tayo ng tubig. Kasi para malamig po, kaya dito tayo kukuha ng tubig. Para sobrang lapit lang. Ganyan lang po yung pagitan. So tara sa loob po. Yes guys, ayan po. Nandito na tayo sa seven eleven. Nangunguha na ng malamig na tubig para ipamigay natin. Ayan po, sila po yung makakasama natin mamigay ng tubig. Di ba ang sexy nila? Grabe. Na, meron pang dalawa nandun na magbibideo. Di ba ito buntis pero ayan. Di ba akala, akala, akalain mo, may mga bata <laughs> rin tayo. So ayan po. Excited na po kaming gawin ito. Yun. Sala, ayan po po yung isang kasama natin. So ilan po kami? two, four, six, seven po kami kasi yung isa yun ang magbibideo. Tapos sila tutulong po sila sa atin. So ayan. thirty-eight na.
forty, forty, oh, ten na lang, ten na lang.
Oh, forty. Mm, sampu na lang. fifty pieces kasi yung ipamimigay natin. Ah, wala na? Oh, forty-four. forty, forty-four.
forty-eight ba?
forty, oh, forty-eight na lang.
forty-eight ba?
fifty man. Ah, dalawa pa. Ayan guys, let's go sa counter para bayaran na natin ito. At, mabigat ko. So yan, dyan tayo sa labas. Pwesto, dyan.
Pakita kita ano rin chocolate na may puso-puso ah. March ngayon.
<laughs> So, ayan. So, ito na sa counter na po tayo. Babayaran na natin yung mga kinuha natin. fifty pieces water bottle. Yan.
Hindi naman ako sa bahay ngayon. Kasi yung gusto.
So, ayan, nasa seven hundred ninety-one na pero hindi pa po tapos. Ewan ko po kung magkano aabutin na itong mga water bottle na seven ninety-one, ninety-one pala lahat. Ito po, oh. So, ayan guys, yung ipamimigay natin tubig. So, yeah, hey, excited na kami. Grabe. Oh, ako lang talaga yung sobrang excited.
So, ayan na guys. Dito tayo banda para hindi tayo papunta doon, lalakad. Teka lang, pupwesto muna tayo bago natin umpisahan. Ayan, dito tayo pupwesto. M J! Si M J mag-video. Set up muna tayo dito. Aayusin pa po muna natin. Set up natin. Oo, sige. Ayan yung first batch. So, yung burger, antayin po natin. So, ayan po. Medyo nakaset up na tayo. Tapos may mga towel na tayo na nire-ready. Bubuksan na lang. Bubuksan na lang po. Bubuksan na lang po natin yan. So, ayan. Is isang ano. Ay, okay na yan. Okay na yan. So, ayan. Oh, okay.
Maganda ang K para lukot na.
Lahat kami, M J. Tapos, isa.
Ate, hindi kasama?
Isa. Hindi. Nagbibideo. Isang towel. Tapos, burger. So, ito. Ano yung...
Ay, ang naman madali ka.
Paano ko pala sas- Paano ko pala sasabihin?
<laughs> Excited. Inform mo naman kami. Ayun na nangihingi na si Kuya. Dali, o bigyan mo. Hindi sumama si ate.
Tayo na lang ako. Opo, mamaya po. Ayun daw, meron.
Ayun, ayun si ate. Dito lang ako. Magbibigay si ate videoan mo. Dali, samahan mo. Dali.
Ay, nandun na pala si Kate. Andun na po yung isang kasama namin sa unahan.
Wala na narating ni Kim. Nandun na siya sa may ano. Oo, meron na yan. Oo, nagbigay niyan. Nakapost.
Kasi kasi mga nagpipenta, dinaagan na.
Diretso kasi ang takbo eh. Andyan talaga mga karamihan ng mga diba? Yan, sa may kanto ng ano. Kaya kasi
Post mo muna ha.
Andyan.
Naka-play na te.
Ayan. Lilipat po tayo ng pwesto kasi ang korte ng mga jeep dito, pupunta daw po kami doon banda. So tara po, samahan niyo kami.
Para bibigyan nyo nga sa pupuntahan nyo.
Mga bangka, yung mga bangka.
Stephen, makinig ka kay Mami Stephen.
Stephen! Oo, dyan na lang kayo. Sige. So ayan guys, maglilipat tayo.
Ano susu?
Wala kasi masyadong mga jeep na dun eh.
Andyan talaga dyan sa may ano.
Ah, baby. Lakas si ate, oh, pinuha. Tubig, oh.
Tapos ang maibigay ko tubig ko.
Burger, na kanina
Nakay ano, nakay, ay ayun pala.
Binidyo mo, hindi.
Naka-play naman.
Eh, we're here.
Ayun na doon.
Pasok na seven eleven! Dinala na natin dito. Sabi mo, ano, ay, ayaw mo tanggapin. Oh, para saan po? Mamimigay po yung lalabs vlogs ko.
Kailangan ko na yung ticket.
Ayan guys, ito na tayo. Dito tayo sa pwesto.
Ito, ito ate.
Ayan na, ayan na, ayan na, ate, ate, Shell.
Ayan na,
Oh, hindi si ate na pinugod.
ayaw ni Kuya.
Kasi sinabi ko dito.
Sabi ko kaya nang
Oo nga, Okay lang ba tayo?
pag wala ko yung telephone.
Hindi, hawak niya.
Ayan ate.
Oh, sampu na lang oh. Renta pa kami. Taxi driver kaya. Bigyan na natin para matapos na. Ano?
Ikaw ate.
Late siya talaga, late.
Yan ate.
Salamat, salamat, salamat.
Ma, ako na yung padala sa iyo, ha?
Mabenta na, mabenta na.
Hello to one viewer.
Ha?
Ayan te.
Ay, si Rota.
Uy, yung towel natin.
Ito pa, oh.
Yung pa kaya ate. Ang hirap magbenta, grabe.
Ay, daan mo. Asan na ate ko? Ano, sa kabila. Tumawid pa, kahit takot yan tumawid. Takot po tumawid yan, ayan. Pero tinawid niya yung kabila.
O, tubig daw.
Bigyan nyo na ng, bigyan nyo na ng tubig, tubig. Ayan. Burger po. Ah, meron na.
Meron na, meron na.
Okay.
Ayan pa ate. Ayun.
Sana hindi kami nakakagulo dito sa kalye.
Ayan, nag-aabang ng ano, driver. Tara, bigyan na kaya to?
Oo, nabigyan na ata nila yun.
Oh, ayan, oh. Go girl power! Hindi po siya sasakay, mamimigay lang siya.
Hindi na lang.
Hindi na lang, magtatay natin.
Pwede na tayo malina.
Ayan na lang po yung natitira.
Si Rachel, naka-live talaga.
Ha?
Si Rachel, naka-live.
Ah, nag-live si Rachel?
Oo, yan.
Ayan ang isa, Ate Rachel, ah.
Asan? Iba rin si Rachel, nag-live.
Ah, ayan, ayan, te, ayan, oh. Ay,
Stress na ako ni Kuya. Ha? Na-stress na ako. Sabi niya, maybe she can help uh, even taxi driver who don't have any, ano, who don't have, ano, English spoken? Sa kanya, kanina, hindi siya ako nag dumugo yung tainga ko.
English is spoken. Sino dyan yung naka-red?
Yung naka-black yung nanghingi ng ano dito.
Tatawid lang,
Bakit English yun?
Ay, ayun daw, ayun.
tatawid lang ako sa'yo.
Tatawid ka?
Tatawid dito, dito ka lang.
Tara, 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 Nangihingi siya, bigyan mo.
Okay. Ayun na, nangihingi, oh.
Nangihingi.
Ito meron dito, may maiyak dito.
<laughs> Takot.
Ikaw na lang maiwan dito.
Takot magtawid. Sorry guys, takot lang po talaga si Lalabs tumawid.
Sige, kaya. Kaya nga eh.
Kaya kailangan niya ng ano kasama.
Girl power! Nasaan na yung tumawid sa kabila? Ayan, naharangan na sila ng
Oo. Oo, mutawag mo ko niya. Anong pagkain niya?
Ayan na sila.
Dili, wala to pagkain lang. Nadala na po ay.
Ayan.
May tawag ka?
Ayaw? Ano yon?
Wala yun, naninid.
Ah. Kala ko may nag-
Ayan na, may jeep ate, may jeep. O, dali.
Eh, bawal sila huminto. Pinaano eh.
Ah, pinapago.
So parang lilipat tayo ulit ng pwesto kasi
Okay, tayo na yung lilipat kasi bawal nang huminto.
lilipat na naman tayo ng lilipat kami ulit ng pwesto.
Wait.
Pang ilang lipat na to.
Ayan, yan talaga nagbuhat talaga si Stephen, Stephen!
Si Stephen. Lilipat po tayo ng pwesto kasi pinagbawal na po ni Manong Guard doon. May nangihingi doon driver, oh. Wait lang po, wait lang. Dito, lipat tayong pwesto. Sa tapat ng Sogo. <laughs>
May taxi driver ba?
Hindi pa.
Yung lalaki nakatingin sa'yo, lalaki mo sa loob. Kaya mo to? Dahil bibigyan ko na rin yung nagmumon.
Yung alin?
Para matapos.
Sige. Sige, dito lang ako. Ito na sa pangatlo na, pangatlo kayo. Ayan, si Kuya busy sa loob.
Namimigay po ng vlogger na si Lo-love's Vlogs po.
Tubig, ay, yung tubig, wala.
Ayan na lang yung towel. At pag naubusan, kung ano na lang matira. Stop and roll. Ito ba mga to? Hindi ba yan kasama?
Ha?
Sa mga nakamotor?
Hindi ko alam. Hindi siguro. Oh, ayun o, si ate. Go, girl! Wait. Si ate Sheila.
Na lang.
Oh.
Ano, para sa inyo,
Tubig.
ano na lang, wala na. Oh, tara na, oh.
Towel daw. May towel pa kayo?
Towel, may towel pa, may towel pa.
Ito po. Isa na lang? Wala. Isa na lang.
Oh, lalak mo na yan. Ayan, wala. Wala, wala na ba yan? Oh.
Hmm.
Okay, yes. Woo! Meron na. Ayan, guys. Oh my God. Okay, guys. Natapos namin. May natira ba tayo? Ayan, tubig na lang yung natira namin. Na iinumin namin. Kailangan namin uminom. Ayan. Grabe. Ang, ang sarap. Ang sarap sa feeling. Kaya pinagpawisan kami. Ito yung mga...
Kami, kami, ayun, nasa kami ng budget.
Oo, ayan yung mga kasama namin. Ayan, thank you. Oo, shout out sa mga tumulong at sa nag-sponsor ulit ng Angel's Burger. Ayan, shout out. Thank you very much.
The sponsor.
Bye! Oh, okay guys, once again, please thank you for watching and please don't forget to subscribe to my channel, Lo-love's Vlogs.
Westwin, ano daw?
Bye! Thank you very much.
Westwin, tawid daw.